Mula sa istoryang panlipunan tungo sa pahinang pangkatotohanan, ito ang The Spark Telesiklab, ang boses ng sambayanan. Mula sa C S P C, hatid namin sa inyo ay maiinit na balita at updates. Ito ang Tan-aw The Spark Siklab twenty twenty-five Special Coverage. C H S Amethyst nasungkit ang kampyonato sa naganap na Siklab twenty twenty-five.
Matapos ang apat na araw na pagpapakitang gilas ng talento sa larangan ng sports, sociocultural at e-games, nagbunga na ang pagod na tinanim ng mga estudyante mula sa College of Health Sciences matapos silang itanghal na kampyonato sa ginanap na Siklab C S P C Intramurals twenty twenty-five.
Ang nasabing kolehiyo o ang Amethyst ay nagkamit ng four hundred thirty-nine overall points na sinundan naman ng Seiya Obsidian na may four hundred nineteen points at C T D E Azura na tinapos ang pasiklaban sa three hundred seventy-seven points. Tinanghal din bilang kampiyon ng Amethyst sa larangan ng pampalakasan at pageant at dinomina naman ng Obsidian ng e-games at Quiz Bowl, samantalang tropeyo naman sa socio-cultural events at children's competition ang sinungkit ng Azura.
So first of all, the students really went through intensive training. So this is all thanks to them kasi sobrang um, sipag din ng mga players namin, sobrang dedicated nila para uh, mas ma, mas gumaling pa sa uh, kanya-kanya nilang sports and sociocultural event.
Ang isisigaw, ha? And that concludes Siklab And that concludes Siklab twenty twenty-five. Ang gulo.
Of course, as student council, we have to provide food, venue, um, and different resources available.
Okay. Tapos, kanya-kanya tulong sa office. One, two, three, go!
Siyempre, ang gusto namin, ang goal namin bi- sa C H S Student Council, yung mga athletes namin and yung mga participants namin, pupun- pupunta na lang sila sa venue para mag-training.
Ulit lang, hindi na, hindi na play.
And ang poproblemahin na lang nila ay kung paano yung performance nila sa kanya-kanya nilang event.
Dapat daw kasama yung Sasso Angels at si Sir.
Ang mga preparation na ginawa ng College of Health Sciences, unang-una, nagkaroon kami ng pre-planning stage at halos every week nagkakaroon kami ng uh, evaluation sa mga practices at ang aming mga faculty coaches ay binabantayan ng aming mga practices. Even at the midnight, pinupuntahan namin yung mga iba't ibang uh, area kung saan sila nagpa-practice.
Um, I really feel happy of the outcome of today's or this year's Siklab twenty twenty-five Intramurals because um, all of our hardships, all of our fellowships had um, had caused into a more uh, meaningful event and meaningful result. And the challenges that we've encountered this year is actually the um, you know the gathering of the participants as well, especially sa mga dance events and also sa literary. But then we've uh, we've worked really hard Um, companionship is really the best method for us to conquer everything.
Bagamat may clinical duty o R L E ang mga estudyante sa C H S, hindi ito naging hadlang para makamit nila ang tropeyo. Dagdag pa niya, naging malaking tulong ang isinagawa nilang pre-planning stage, every week evaluation for every practices at pagbisita ng mga faculty coaches sa kada practice ng mga kalahok.
Sa lahat ng C H S faculty, student coaches, clinical instructors, maraming maraming salamat sa all-out support na binigay nyo sa ating mga participants, players, at sa lahat ng bumubuo ng C H S department.
Amin ding nakapanayam ang governor ng S E A College Student Council na ipinahayag ang kanyang pasasalamat sa buong S E A community sa kanilang naging suporta.
Is yung concentration, ang dami na namin na encounter talagang challenges sa ano sa, sa especially sa financial. But overall, nagpapasalamat ako sa lahat ng um, ng S E A community sa support nila and sa um, um, sa pag-cheer nila sa sa ating participants sa S E A. And yung pakiramdam ko na naging first from last last year na intrams is third kami, third ang S E A. So ngayon na nag-first, nag-first, masyado siyang nakaka-overwhelm yung feeling kasi uh, yun nga, um, uh, first uh, placer ang S E A ngayon, and thank you talaga sa ano sa uh, full support pati sa sa uh, faculties and sa uh, coaches, sa faculty coaches, sa sa dean namin, si Dean Martin uh, Bal- Baleras, and sa buong S E A community.
Ayon naman sa governor ng C T D A College Student Council, labis ang kanilang tuwa matapos makamit ang second runner-up sa overall tally ngayong taon.
So it was an honor and really uh, very surprised din sa lahat ng C T D A and also to all the C S P C dahil first time in the history we've got the overall second runner-up dahil during the previous years, laging kulelat or minsan nadidiscriminate pa yung tingin sa C T D A. But this time, mas pinatunayan talaga namin kung gaano kami ka-powerful, gaano kami katindi. Kasi basta C T D A-ians, matitindi. Kaya naman, yung preparations na dinanas namin bago namin yun makuha is very rigorous yung mga practice namin every night.
Sa kabila ng lahat, pinatunayan ng C S P C N na may ibubuga ang kani-kanilang talento at kakayahan sa academics, musika, sayaw o sa pampalakasan.
Ako si Kayla Andalis.
At ako si Mark James Redondo,
Nagbabalita para sa Tanaw twenty twenty-five.